Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa Francis.
At kailan pa ho yan?
Bali, tatlong araw na ako. Ito lagi na unang ramdam ko.
Tumitigas. Tapos, maliban sa tumitigas, ano, parang may tumutusok.
Tutusok.
Yun nga. Tapos,
Tapos pagka ano, nararamdaman ko kumukulo. Pagka ano kumulo siya, nakaramdam ko kulo, medyo mawala na konti. Pero after mga 3 minutes, 5 minutes, sumpong na pabalik-balik na.
opo. Yun na naman, sumpong na naman. Ang sabi ho ng doktor,
Kahapon nagpa-check up ako, ultrasound, ulcer.
opo,
Ulcer, yun ang sinabi.
ulcer. Tapos,
Yun lang, binigyan kami ng seta. Sabi niya, sabi ng doktor, may hangin daw yung tiyan ko, tsaka tubig.
oo.
So, binili namin yung gamot na para. Pero, pag umiinom ako, walang nababago.
Lalo pang umaano.
So, walang pagbabago.
Walang pagbabago. Sige, alisin na natin inilagay ang ano dito natin, sir, no? Hindi ako magpapagaling sa iyo, kundi ang ating ama. Pero ako, binigyan ng mission na ganito, gagawin ko yung best ko. Naway gumaling ang dire-diretso na. Ate, pwede pahawak lang? Okay lang? Pasensya na, at yung kasama ko may ano eh. Okay. Ganito niyo po, sir, yung paa niyo dito. Ay, dito na lang, dito na lang. Tapos habang ano, sir, pilitin natin na maalis yan. Kasi wala akong makita ang sakit, doktor, no? Tingnan po natin. Sandal lang. Pikit. Ito po, sir, pag ito sumakit, may sakit doktor ka. No? Pikit. Pikit lang, sir. Wala. Wala, hindi umiinit, hindi sumasakit, yung parang may tumutusok, wala. Didinan ko po, ah. Wala pa rin. Ito po yung duwending itim, dalawa.
Yan ang masakit.
Masakit. Ito naman po yung kulang palipadangin.
Aray!
O, palitan natin ng bond paper lang po, ah. Uulitin ko, sir, aalisin ko ang nilagay sa iyo, pero hindi ako ang magpapagaling sa iyo, kundi ang ating ama, no? Ito lang po, ah. No, kaysa doon, pwede mo sabihin sa akin, sir, matigas eh.
Masakit talaga.
Tama.
Pag piniga mo, masakit talaga.
O, dito tayo ngayon.
O, pakipisil nga ho. Malambot. O, dito tayo. Pakipisil to. Para may option ka. Pakipisil to.
Patigas na ito, tsaka may bukol po eh.
Matigas. Okay. Kabila naman.
Malambot.
Malambot. So, walang matigas sa loob, no? Sakit, doktor. Pikit.
Wala akong nararamdaman.
Alam mo, pinipiga ko na. Okay, ibig sabihin, wala po kayong sakit, doktor. Ito po yung duwending itim.
Kaya nga sumasakit, gawa ng pinipiga mo siya.
Dahil nga, doon sa matigas. Pikit. <clears throat>
Aray!
Papel na po yan. Di ba ikaw pumisil ng papel? Tama?
Aray!
O, paano kung ano, hindi ko po inaano yan. Kaya tinan mo, sir, oh. Tinan mo. Oh.
Ay, masakit.
Masakit talaga kasi may karga ka.
Parang yun ang pinatong mo.
O, yun. Tinan mo, ha? Ikaw ang nagpisil nito. O, tatanggalin ko ulit ha. Para makita mo baka may nilagay akong pako sa loob matigas. O. Wala, di ba? Samantalang yun, pwede kang magsabi, matigas yun. At may bukol. Alin ulit natin ha? Bilutin ko. O, pisil ulit. Last na to.
Okay.
Lambot, di ba? Kabila. O, dito tayo sa kulam. Pikit lang.
Aray! Oh!
Di ba? Kasi oh, may karga ka. Papel na yan. O, pisilin ko. Pag inalis ko to, hindi ka masasaktan.
Oh.
Tingnan mo. Di, inalis ko, ah.
Oh, wala, wala. Wala.
Wala. Pero bakit pag may papel na? Oh. <clears throat>
Ay! Oh!
Kasi oh, kinukulam ka. Kilala mo yung kumukulam sa'yo, dalawa lang. Dalawang kumukulam sa'yo. Ngayon, aalisin na natin. Ready na tayo. Ready na tayo. Pinapunta mo ako, tama? Zambales pa ako. Ngayon, tutulungan kita. Alisin natin nilagay sa'yo. Okay? O, dalawang kamay. Pag gano'n ka lang. Gano'n ka lang. Pikit. Satora Repo, Tenet Opera Rotas, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray!
Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno.
<laughs> Aray!
Ang sabi sa Diyos, Camarelo, sa bawat hallelujah ba?
Nako! Ano?
Ela, haom.
Tigas mo! Tigas mo!
Puh!
Aray! Nako!
Dalawang kamay mula sa, dito po, dito, dito, dito. Makinig na lang ko sa akin, sir. Makinig sa akin. Gumanon, gumanon. Sige, baklasin mo, baklasin mo.
Sir!
Baklasin mo, dalawang kamay, sir. Dalawang kamay. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa.
Mm.
Sige pa, lalambutin ho natin yan. Sige pa. Alimatang, puh!
Sir, normal pa yung akin eh.
Sige pa, sige pa. Ganyan, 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 ganyan.
Aray, aray, naku po.
Sige.
Normal yung ano ko eh.
Sige pa, sige pa.
Hindi maintindihan ko sa inyo eh.
Sige pa, baklas lang ho. Baklas lang.
Walang pumapasok.
Ibabalik na. Tingnan ako ano? Tingnan akong bottle na walang laman.
Oh.
Kukulong natin yung dalawa.
Sige pa. Sir, ganyan din mo lang, sumunod ka lang.
Oh! Aray, yung pako.
<clears throat> Sige, tatanggalin na yan ha.
Yung pako!
Tatanggalin na.
Yung pako!
Sige, tatanggalin na pala yan.
Masakit!
Sige, tatanggalin na yan.
Masakit na masakit na.
Sige, sige pala. O, babaklasin na pala.
Aray!
Babaklasin na pala, ah.
Aray! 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 Aray!
Babaklasin na ha.
Aray! Aray!
Ha?
Aray!
Kunti na lang. Dito ka, ma'am.
Aray!
Dito ka, ma'am. Sige pa.
Aray!
Sige pa. O, tatanggalin na ha.
Aray! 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 Naku po!
Tatanggalin na pala.
Diyos ko!
Sige, sige, sige. Baklas, baklas.
Diyos ko!
Kunti pa, kunti pa. Sige pa.
Aray! Ay, sus!
Kunti pa.
Ay, sus!
Baklas, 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 baklas. Baklas, baklas.
Aray!
Sige pa.
Ay!
Bale, ang nilagay dito yung ano, tubig kanal sa ano niya.
Ay! Wow!
Sige pa.
Kaya sabi, maano nga daw matulog.
Lord,
Sige pa. Tatanggalin na yan.
napakasakit na pa ako!
Tatanggalin na pala yan. Tatanggalin na.
Napakasakit!
Ha?
Grabe!
Sige, sige. Ayan lang ano ko ate ha.
Oh!
Ayan lang. Oh.
Oh!
Hindi masyado yun, no?
Napakasakit na eh.
Oh, ma. Oh, ayan lang.
Napakasakit!
Oh, sige.
Diyos ko!
Oh, tatanggalin na ha.
Diyos ko!
Tatanggalin na.
Oh, sige na!
Ha? O, sige na.
Oh,
Sige, baklasin mo pala yan. Baklasin.
sige na!
Gagaling na to?
Diyos ko!
Gagaling na.
Diyos ko!
Sige, gagaling na.
Tulungan mo ko!
Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Aray, grabe!
Sige pa, meron pa, oh. Sige pa. Ito, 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 ito. Yan, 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 yan. Ayan, dami, oh. Sige pa. Rexum. Puh!
Aray!
Sige pa. Sige, okay lang, okay lang.
Aray naman!
Hindi, wag ko yung mahal.
Aray naman!
Sige pa, sige pa. Gagaling na ngayon.
Aray! Aray!
Gagaling na pala ngayon.
Aray!
Sige, sige. Kunti pa, kunti pa.
Aray! Ah!
Kunti pa.
Ay, ayoko na!
Kunti pa.
Ah! Ah!
Sige pa.
Ah! Wala na!
Sige pa, sige pa, sige pa.
Ay!
Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Oh! Pako!
Kunti na lang.
Pako!
Kunti na lang.
Oh!
Kunti na lang.
Ay! Ah! Ah!
Kunti pa.
Ah!
Kunting-kunti na lang.
Ah! Ah! Ay! Naku! Ah! Aray! Ako po! Aray! Naku!
Kunting-kunti na lang.
Ay! Ah! Ah!
Sir, ma'am, ready mo yan. Pag ginanyan ko, isara mo agad.
Ay!
Ilapit mo yung ano, yan.
Ayoko po!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakilang mingaw ng basbasay na ikulong kong gumagambala sa lalaki ito sa nitratres sa meko.
Diyos ko! Aray, naku po! Ah!
Okay. Sara mo.
Hindi ba?
Sir, inom ka, inom ka. Sir, inom. Oh, pakiramdaman mo. Hindi, pagkatapos mo uminom, pakiramdaman mo sarili mo. Sige lang po. Tapos ito, ma'am, pakidagdagan, refill ng refill ha. Ito na inumin niya ngayon, no? Pangalan mo, sir?
Luisito.
<coughs> O, pakiramdaman mo ngayon tiyan mo. Sige, ganun. <coughs>
Pero ano pa rin siya, parang merong konti pa.
Bali ang ano niyan, ano kayo ng lubigan. Lubigan, i-resource nyo na lang. Ate, i-resource mo yung lubigan. Kailangan niya, ha? Pitong dahon.
Apo, marami po ako dito tanim.
Ah, meron. Ayun pala, dyan na lang.
Yun, kasi nung una, opo, nung una po pinagamutan namin, ayaw pa kabit sa kanya.
Pitong dahon, pitong dahon.
Sabi ko, mas matalab ka ako lubigan, pinatanggal sa kanya.
Dito to yun.
Pinano nga po namin sa kanya.
Kung maano niyo yung mga video ko, di ba, inaano ko, lubigan.
Apo, doon ko nga po, tsaka doon po ako meron po ako tanim dyan, tanim.
Lubigan talagang ano dyan. Yun na lang. Pitong dahon po ang gagawin natin dyan. Ah, yan muna ka. Shoutout sa lahat. Nandito si Team Apo sa Santa Maria, Bulacan. Maraming salamat sa mga sumusuporta. At may gamutan pa ho kami itong araw na to. Sigurado, gagabi na naman ako sa pag-uwi. Maraming salamat kay shoutout sa kay Marwin ng Brunei. Isa po itong Team Apo ngayon, no, nagagamot na sila sa Brunei. At kay Brother Ken. Maraming salamat sa inyo at sa mga buong Team Apo. At sa buong kong pamilya. At yun nga, sana masuportahan niyo ako sa araw-araw. At si Apo Chalyn ay tutulong ng buong puso. Maraming maraming salamat. Muli akong Team Apo. Maraming salamat. Puh! May pagbabago?